Hello guys, welcome back dito sa ating munting channel. For today's video guys, gusto ko lang kayong i-update tungkol dito sa ICE token. So ito guys yung update natin ngayon. So listed na siya sa OKX. Ayan. So pwede na tayong mag-trade dito guys sa ICE token. Ito yung price niya ngayon, 0.011. So nasa mga ano siya, 0.50 cents siya sa Philippine peso. Try natin i-convert. So nasa 0.61 cents siya sa Philippine peso. So ayan guys. So ngayon nagmimina pa rin tayo hanggang ngayon dito sa ICE token. So titingnan natin dito sa CoinGecko. So ayan guys, yung price niya 0.011. Then nalis siya rito is January 19. So bagong-bago pa talaga. So pwede na tayo mag-trade dito sa ICE token. So ito yung mga exchanger na pwede nating bilhan sa ICE token, OKX at saka yung BingX. So ayan guys, ito yung pinaka website ng ICE token. Ayan. So pwede nyong i-search to bago kayo mag-invest. Then itong video na to is update lang. Ito yung aking ano guys, application sa ICE token. Kung gusto nyong magmina dito sa ICE token, hindi pa huli ang lahat. So pwedeng pwede pa. So ayan na yung namina ko. So for example, ang price ngayon is 0.011. Kung mayroon akong 862 ICE, so ito na yung value guys ng ICE token ko, 9.6 USD. So ito na yung namina ko. So sa mga gustong magmina dito sa ICE token, so mayroon tayong link na ilalagay dyan sa comment section. Pakiclick nyo na lang at install sa inyong cellphone kung gusto nyo magmina dito. Okay? So yun lang guys, update lang ito. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day. Sa susunod na video, itatry natin na mag-trade dito sa ICE token. Ayan. Thank you.